Dito pa ako lang kasi dito ako nakapag ano, relax relax lang. Yung mafe-feel ko talaga na mawawala yung pakiramdam ko na puot sa dibdib, yung sa isip. Para bang I am okay here, parang walang mamimintas. Hindi ka parang walang ano magsasabi sa'yo ng pangit ng ugali mo. Kasi nasa ganito ako, lagayan ng mga bagay-bagayan. Ayan. Dito ako kasi katulad ako sa taas. Andyan pa siya. So parang masasaktan lang ako. Minsan kapag may pera ako lang, lalagyan ko ito ng ano, kwarto. Kasi pagkatapos ko magpakain ng aso, ayun, linis-linis doon, di may tambayan ako. Kasi nakakaano na talaga eh. Masakit yung toxic relation na talaga lang. Parang ayaw ko nang makapag-arguhan. Kung may sarili lang talaga ako income, hindi na talaga yung wala nang ano, argo-argo, wala nang rights rights pa sa akin. Yung bilang isang asawa, bilang isang babae, wala na, na para bang bigyan mo na lang talaga yung freedom niya. Bigyan na lang yung gusto niya na freedom kasi yung gusto niya. Eh, ako naman tiis ng tiis. Siyempre, minsan, manghihina din ako lang. Manghihina ako, yung parang maiiyak ako, masasaktan ako, yung pain talaga. Yung parang mawawalan ako ng kusog ka na bitong mawawalan ako ng lakas. Parang manghihina na talaga ako. Sa isip ko talaga yun. Manghihina ako. Kaya, ganun. Mag-aano muna ako ng energy lang. Tulog lang ako saglit dito. Daming lamok lang eh. Tulog lang ako saglit dito lang. Yung para bibili ako ng gamot ng aso ko. May pera naman ako. So, bili lang ako ng gamot ng aso ko.
Kasi kung pupunta ako, mainit dun, mainit yun sa labas, lalong manghihina yung katawan ko. So, kailangan ko talagang matulog muna dito. Ayan. Eh, inaano ko lang ng karton. Yan lang, sana walang lamok kasi wala akong katol. Daming lamok. Pero makapag-relax ako dito. Bye-bye.